So, alright, alright, what's up mga kalbo? Kamusta? Here we go again. Reaction video ulit tayo kasi wala namang nanonood sa vlog ko. Kaya reaction video na lang muna tayo. Alright! Ang reaction video natin ngayon mga kalbo, di ba? Panonoodin lang natin yung mga taong kinain na ng sistema ng social media na uhaw na uhaw sa likes, comments, shares, at engagement ng taong bayan na kahit nakakahiya yung kanilang pinaggagagawa, gagawin pa rin nila. Ano sinasabi ko? Eto, panoorin nyo.
Hi guys!
By the rivers of
Bahalag luag, basta kay bangag, magunsa man ang hugot, pero lubot.
Oh God, please, no! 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 What?
O, di ba? Bahagya lang yan mga kalbo. Hindi ko na ya, ano, at baka mamaya pati ako madamay sa violence nila. Sigurado naman siguro may ano yan, may nalalabag naman siguro kay Facebook yan, di ba? Yan yung mga taong kinain na ng sistema ng social media, kakalbo, no? Sila yung mga taong uhaw sa simpatya ng taong bayan at kapwa nila. Na kahit alam naman nilang mali, di ba, yung ginagawa nila at nakakahiya, gagawin at gagawin pa rin nila para lang sa views, likes, di ba? Bad comments. Mga bad comments karamihan ang nababasa ko sa mga nakikita ko dyan. Na hindi ba nila naisip, di ba, na makikita rin ng mga anak nila, di ba, ng mga batang maliliit yung pinagagawa nila at baka isipin pa ng mga bata na okay lang yung pinagagagawa nila. Talaga naman, ang ibang Pinoy talaga pasaway. At eto pa, yung music na ginamit nila, yung iba nagbago na ng music eh. Diba? Parang sigurong napagtanto rin nila, no, na mali yung sound sa ginagawa nila sa video. Diba? Ito lang naman yung music na ginamit nila. Isang worship song kasi mga kalbo yung music na ginamit nila sa ginagawa nilang kabalastugan sa social media. Tignan nyo.
The song Rivers of Babylon has been used for the wrong reasons. People use it as background music for sexy dancing, and they even did the Rivers of Babylon challenge when their partner was dancing naked. But this is a beautiful and moving song about the Israelites' exile in Babylon. It is a song of hope and redemption, reminding us that God is always with us, even in our darkest times. This is a misuse of this sacred song. It is a song of worship, not of lust. It is a song of hope, not of despair. So stop using this song in this way. It is a sacred song, and it deserves to be treated with respect.
By the rivers of Babylon, when we remember Zion. By the
O, di ba? Hindi nila alam yon. O, di ko alam kung nagdo-double T na lang sila. Di ba? O talagang wala silang alam kasi wala naman sigurong nagpapayo sa kanila o hindi naman siguro kasi sila nakikinig sa mga simbahan nila. Kaya hindi nila alam na yung ginagamit nilang song, di ba, ay worship song na pala. Tapos magsasayaw sila ng nakahubad na challenge kuno. Meron din namang iilan na talagang natutuwa at masaya pa sa pinagagagawa, di ba, nung mga kinain ng sistema na ito. Mga kalbo, pag may mga ganyang video, di ba, huwag nyong tawanan, huwag nyong i-like, di ba? Swipe up nyo na kagad o kaya i-report nyo para hindi na tularan, hindi na dumami, di ba? Kasi kayo ba papayag kayo mapapanood ng mga anak nyo yan? Mapapanood yan ng mga batang wala pang kamuwang-muwang. Di ba? Tapos gagayahin dahil akala nila okay lang. Kakalbo, mas importante pa rin ang dangal at respeto sa sarili kesa sa views, ha? Kesa sa engagement, kesa sa pagsikat. Sisikat ka nga sa kahihiyan naman, di ba? Nakakahiya. Kaya mga kalbo, bago tayo gumawa ng challenge, bago tayo mag-vlog, bago tayo gumawa ng content, isipin natin kung tama. Diba? Hindi ganyan ang social media influencer. Diba? Katoksikan ang tawag dyan. Toxic sa social media ang tawag dyan. Kaya dapat sa mga yan, kung hindi madadala at gagawa pa rin, dapat yan tinatanggalan ng mga social media account para hindi nagkakalat. Sigurado naman ako na alam naman nila sa sarili nila yan, di ba, na mali yung ginagawa nila.
Kaya payo ko dyan sa mga kapwa ko content creator, marami tayong pwedeng gawing content. Ha? Malawak ang social media, marami tayong pwedeng gawing content. Pag-iisipan lang talaga natin ng mabuti. At sana yung kapaki-pakinabang, yung tipong may matututunan naman yung ating mga viewers at may makukuhang magandang impluwensya mula sa atin. Okay lang mag-prank, di ba? Okay lang, basta yung prank, yung nakakatuwa at hindi nakakasakit at hindi susobra. Diba? Okay lang din yung mga bidyong tumutulong, di ba? Kung talagang totoo naman yung iyong intensyon, di ba? At marami pang iba na pwedeng gawing content dito sa social media. Wag lang yung mga ganyang content na naghuhubad, di ba? Na ginawa ng porn site, di ba? Itong Facebook, kahit hindi naman, di ba? Talaga naman. So, yun lang mga kalbo. Huwag nating tularan yung mga yan. Ya? Malawak ang social media, kahit ano pwede nating gawin dito. Diba? Huwag lang tayong maging toxic at maging lason ng lipunan. Alright, yun lang. Thanks for watching. Support nyo po ang page ko mga kalbo.